Kasama po natin si D O H Asec Albert Domingo. Magandang umaga po, Asec.
Good morning, uh, D J Chacha and Miss Maricel. Magandang umaga po sa lahat ng ating tagapakinig.
Asec, alam namin busy kayo at maraming tumatawag po sa inyo ha, pertaining dito nga sa issue ng pertussis. Tama po ba ang pagkakasabi ko, pertussis?
Pertussis, opo, or whooping cough.
Pertussis. Oo, whooping cough. Eh medyo bago po ito sa pandinig, hindi lang namin ni Maricel, maging sa mga kapatid natin. Ano po itong sakit na ito? Ito po ba'y um, dapat mabahala kami na parang COVID din, na may possibility ng lockdown soon?
Uh, hindi naman natin nakikita na magkakaroon ng lockdown, ngunit uh, nakakabahala siya. Kailangan natin maging alerto. Tama yun, uh, D J Chacha and Miss Maricel, no? Parang maski kami mga doktor, matagal na namin hindi naririnig to dahil for so many years, ang ating pagbabakuna ay uh, nakakapag-prevent na iiwasan natin magkaroon nito. Pero dahil dun sa COVID lockdown na nangyari na, natapos na, yung ating pagbabakuna, kailangan na ngayon mag-catch up, no? Yun yung napansin namin sa datos eh.
Okay. So, matagal nyo na pong hindi naririnig itong sakit na ito, pero biglang bumalik. Saang bansa po ito unang parang nagkaroon ng outbreak bago dito ulit sa Pilipinas?
Actually, it's happening worldwide, no? Uh, nag, nagbabala ang W H O that more than half of the world's countries will face a resurgence of what we call vaccine-preventable diseases. Itong pertussis ay isa sa kanila, pero pati yung tigdas, yung measles, nag-warning na rin kami sa D O H na alinsunod sa abiso ng W H O because of the pandemic lockdown, kailangan mag-catch up. In Europe, actually, tumaas yung uh, pertussis by more than um, I think twenty to thirty fold, no? Mas marami yung panik in European countries to ah, compared uh, sa atin. But of course, we're not <laughs> comparing a country to country. Ang importante, we have to catch up with the vaccination.
Oo. Uh, siguro po, ano, bago natin puntahan yung ibang mga sakit din na pinangangambahan nga no, magkaroon din ng outbreak dito sa Pilipinas soon, ano, ano nga po ba itong pertussis? At anong pinagkaiba niya dun sa normal na ubo o kahit sa COVID? Ano yung mga sintomas din na mararanasan ng isang pasyente na magkakaroon nitong uh, pertussis?
Right. Yung pertussis, meron siyang Tagalog actually na ako rin, na lately ko lang rin nalaman yung pala Tagalog niya. Sa Tagalog, ubong dalahit or tuspirina. Yung uh, pertussis, kaya siya tinawag na whooping cough, yung Ingles na whooping, yun yung tunog na kapag umubo ang isang pasyente na may pertussis, para siyang may halak na mataas yung tono. So ang mga ang inaapektuhan nito ay lahat ng mga edad, bagamat mas maraming mga bata ang natatamaan. Tapos sa mga baby, hindi sila umuubo pero nangangasul ang kanilang kulay kapag sila ay umuubo. Merong uh, lagnat na mababa, siguro pag kinuha yung temperatura, hindi siya lumalampas ng thirty-eight or thirty-nine degrees centigrade.
At uh, nagkakaroon din uh, ng sipon, karaniwan, no? Nagbabara yung ilong o kaya sinisipon tayo. Tapos uh, yun ang magiging simptomas niya. Meron siya actually gamot, uh, na, nagagamot ng antibiotic ang pertussis pero matagal yung gamutan. So suma total, mas mabuti at meron nga naman talagang bakuna na pag ikaw ay nabakunahan nung tinatawag na for now pentavalent, no? Bakit natin tinawag na pentavalent? Kasi five in one. Hindi lang pertussis yung mapaprotektahan ka, pati diphtheria, pati tetanus, uh, pati hepatitis B, tsaka Haemophilus influenzae. five in one yung bakuna. Kaya ang pinupush talaga namin, uh, hindi natin, hindi tayo kailangan mabahala, pero dapat tayo maalerto, dapat natin maalala magpabakuna tayo.
Oo. Pero ito din daw po may sintomas ng pagsusuka tapos mabilis din daw pong makahawa.
Yes, mabilis siyang makahawa dahil uh, dumadaan siya sa hangin. So ang aming abiso rin uh, sa ating mga kababayan, mapaanong ubo man yan, mapa-pertussis or kahit anong ubo, it makes sense talaga na tayo ay magtakip ng ating bibig, no? Umubo tayo sa ating siko or ating kilikili. Tapos kung tayo ay may sakit, tayo nakakaramdam ng lagnat, ubo, mas maganda mag-stay at home muna tayo. And of course, we are encouraged to voluntarily wear our best fit face mask kung tayo po ay may karamdaman.
Okay. Ah, Asec, para lang may comparison tayo. Um, kung i-compare natin yung ah, pertussis sa COVID nineteen, gaano karami yung pwedeng mahawa once na umubo ka, eh, respiratory illness din naman siya.
Mm-mm.
So gaano karami kapag na-expose ka yung pwede niyang maimpluwensyahan?
Mm, well, um, it's, it's uh, if you're asking probably, ano to eh, uh, sa epidemiologic terms, yung virulence, gaano kalakas yung hawa niya.
Mm-hmm. Yes. Mm-mm.
Uh, I don't have the exact number with me now, no, pero magkalapit sila. So uh, it is expected na pwedeng in, in a room kung may umuubo talaga doon, uh, kasi respiratory disease eh, talagang pwedeng mahawa yung mga tao. But the important thing to remember is may gamot ang pertussis kumpara sa COVID nineteen na although ngayon may gamot na rin ng COVID nineteen, um, iba pa rin yung uh, situation ng pertussis na matagal nang may gamot at matagal nang may bakuna.
Sabi po ninyo kanina, Asec, matagal na gamutan. So gaano katagal po usually yung inaabot ng ubong dalahit as compared doon sa ordinary na ubo?
Yes.
Na ilang araw ba kapag ka ordinary ubo lang?
Mm-mm. Depending on the antibiotic uh, chosen by our doctors, no? Usually yung, yung ubo na karaniwang nakukuha natin, minsan nga di natin kailangan maggamot kasi karaniwan yung mga ubo natin, pwedeng virus yung dahilan, which means gagaling siya on its own, no? Yung mga colds na sinasabi, cough and colds. Itong ubong dalahit, itong pertussis, ang kanyang uh, mikrobyo na sanhi ay tinatawag na Bordetella pertussis, kaya naging pertussis yung pangalan niya.
At ang gamot ay maaaring tumakbo ng uh, five to seven days, depende dun sa gamot. Tapos yung mga antibiotic niya, typically, hindi nga namin ina-announce kasi ayaw naming, alam mo na, baka pumunta ang mga kababayan natin at bumili sa botika.
Ay, oo.
Tayo po ay kumonsulta lagi sa doktor ba- para bago tayo mag-antibiotic. Kasi baka naman mamaya hindi pertussis yung ubo natin.
Totoo po ba na umaabot siya ng two months?
That would be in cases na kailangan talaga ng uh, i-supervise or bantayan yung pasyente. Typically, if the patient is very young or if the patient is of uh, old age. Uh, depende rin talaga yan sa circumstances ng ating pasyente.
Oo.
Oo.
Um, ito pong yung tanong ni Mase kanina na, um, tumatagal ng dalawang buwan. Kung mapapansin natin ngayon, ano, Asec, um, na, yung ubo ng tao hindi na kagaya before na mabilis gumaling.
Mm-mm.
Matanda o bata, mas matagal po siya.
Ay, oo. Mm.
May kinalaman po ba ito sa pertussis?
Ah, hindi naman kasi ang yan ang isa sa mga mahirap nating i-ano i-distinguish, no, Maricel and uh, D J Chacha, no, na parang pag umubo talaga namang medyo nakakakaba kasi ano bang meron, COVID ba yan?
Mm-mm, mm-mm.
<laughs> Yan ba ay flu? Yan ba ay pertussis? So meron tayong mga distinct na simptomas.
Mm-mm.
Itong pertussis or ubong dalahit, kaya siya tinawag na English kasi kasi wala siyang direct translation yung tunog. Yung whoop na sinasabi, parang parang humahalak, talagang mataas yung tono na pag narinig siya, hindi mo ma- malilito na ibang sakit siya. Alam mong yun yun, pertussis yun.
Oo. So may kasama po itong, may kasama siyang phlegm, Asec.
So, so typically yun yun. Um, can be, can be without. Pero it's the sound, yung tunog talaga yun. Kaya, kaya siya tinawag na whooping cough. Yung tunog talaga yung binabantayan namin.
Nako, parang soon magpapasample pa ang D O H ha, ng tunog nung ano na yan, <laughs> ng pertussis na yan para ma-distinguish natin ah.
<laughs> Actually, pinipigilan ko lang ang sarili ko. Mala- malapit ko ng gayahin, pero maganda meron nilang YouTube.
<laughs>
May mga recording dyan.
Ah, meron na po. Masasearch sa YouTube kung ano tunog.
Ayun.
Iba yung tunog ng ubo.
<laughs> Meron yan, meron yan.
Iba yung tunog ng ubo ng, opo, ubo ng COVID at iba yung tunog ng ubo ng COVID at ng pertussis at ng normal cough.
Oo, baka magkamali. Yes, baka magkamali ako eh. <laughs> Yung ubo ng COVID saka normal cough, medyo magkatunog. Yun yung regular na tunog. Pero yung pertussis talaga, merong high pitch na halak.
Oo, gets ko yung sinasabi mo kasi yung sa COVID tsaka yung normal cough, parang tumatahol aso ka lang. Ito, parang may, parang kang hinihika sa dulo.
Mm. Yes, yes.
Oo.
Um, uh, sa gitna ng mga ubo, meron kang tunog na hika. Exactly. Yun yung par- parang hing, ano, hindi siya hingal eh. Parang, parang sipol, parang ganun.
Oo, oo, oo. Pagka po ganoon, um, mas maigi magpa-consult muna para tamang antibiotics ang maibigay.
Oh.
Pero ang tanong din ng ilan dito, paano po ito nakakahawa?
Mm-mm.
Is this same dun sa, ah, COVID kung sakali mang meron kang ma-encounter, halimbawa na may pertussis at hindi naka-face mask yon at di ka rin naka-face mask, pwede ka mahawa or pag bakunado, eh safe ka na?
Mm-mm.
Pag bakuna, tama yun. Pag bakunado tayo ay mababa yung risk na magkaroon tayo. Hindi naman totally safe pero napakaliit ng pagkakataon na magkaroon ka ng hawa. Parang ngayon, di ba, pag sa COVID nineteen, kaya nga di na tayo nagmamandatory face mask kasi mataas yung vaccination coverage natin, maraming bakunado. So pag ikaw ay bakunado sa pertussis, uh, malamang sa malamang di ka mahahawa. Ngayon, kung ikaw ay hindi bakunado or hindi ka sigurado ang anak mo ay bakunado o hindi, eh talagang medyo iwas-iwas muna tayo sa mga umuubo at pumunta tayo sa health center, magpabakuna kaagad.
Eh, ang problema po, parang kamakailan lang sinasabi po ni uh, Usec uh, Eric Tayag na kulang po tayo sa bakuna ng pertussis at even ng tigdas. Paano po kaya ito?
Mm. Yeah, nakita natin yung supplies natin. So uh, actually, it, this has been uh, a few days na na minomonitor na ng D O H. Uh, nakita namin yung supplies. Meron naman tayo mga regions na hindi gaanong kataas yung uh, incidence or yung dami ng uh, kaso ng pertussis at uh, kumbaga parang pwedeng ilipat-lipat yung stocks. So ano yan eh, uh, we, we have uh, seventeen, tama ba ang bilang ko sa geography? <laughs> We have seventeen uh, regions. So um, the stocks, some regions will have low supplies, have high, pero minamatch natin. Yun yung trabaho po namin ngayon. Kasalukuyan, I'm actually on my way to the office now. Merong uh, meeting na yung magre-reconcile ng mga stocks na parang saan ba natin pwedeng ilipat yung mga supply na hindi naman gaanong kailangan sa ngayon, and at the same time, tayo na rin ay nagpa-follow up dun sa mga ating pending orders na papasok na bakuna.
Asec, para lang po dun sa kaalaman ng mga kababayan natin. Kung halimbawa, baby, sanggol, pag pumunta po sila sa health center, ano-ano po yung mga bakuna na dapat nilang kunin aside from tigdas at saka po sa pertussis para hindi na sila malagay sa risk?
Mm-mm. Yeah, there are actually, uh, there is uh, what you call the uh, uh, expanded program of immunization. Ito yung schedule ng mga bakuna. Um, kung di ako nagkakamali, dalawa o tatlong kinds of vaccines lang. Kasi yung ibang vaccines, yung ngayon mga multivalent, ibig sabihin five in one, three in one, parang imbis na maraming turok, isang turok lang, limang sakit kagad yung covered. Pero ang pinaka naaalala ko, pinaka-importante ngayon, yan yung uh, pentavalent uh, vaccine, saka yung ating uh, measles, mumps, and rubella.
Mm-hmm.
Ang uh, oral polio vaccine, yun naman, uh, pinapatak, hindi siya tinuturok, pero ino-offer din yan sa ating mga health center.
Mm-hmm.
Ang pinaka-importante is, pag punta tayo sa health center, mas maganda yung pinuntahan natin na una, na malamang malapit sa bahay natin, doon tayo babalik. Kasi yung record natin, doon nakikita kung ano pa yung kailangan natin.
Pero paki-remind po sila na libre ito, uh,
Sa health
Oh yes, oh
Asec, hindi po ba sa health
centers.
yes.
center?
Oo.
Yes, mga kababayan, thank you so much, Didi Chacha and uh, ano, Miss uh, Maricel.
Oo.
No? So yung ating mga bakuna sa mga health center, libre po yan. Yan po ay uh, talagang uh, ino-offer ng gobyerno, D O H at ng local government unit natin para sa ating mga chikiting. In fact, It is very important. Mas matipid po ang mamasahe pumunta sa health center. Medyo ano lang, no, baka may konting time off dahil uh, sa umaga or sa hapon, kaysa yung ma-ospital po ang ating mga anak at tayo ay mahirapan dahil sa gastos. Libre po ang bakuna, mas mahal pong ma-ospital.
Oo. Oo, o yun ay kung dun sa health center nila meron pang available vaccine kasi nga kulang ang supply po sa
Ayun lang.
Correct.
ngayon. But in the coming months ano, um, nag-aantay po tayo nitong mga supply natin para dito sa bakuna, ah, against pertu- pertussis.
Yes, sinabay-sabay na namin lahat, hindi lang yung pertussis, si tigdas, si pertussis, uh, yan si polio, kasi uh, tawag namin dyan sa public health, ayaw namin magkaroon ng missed opportunity.
Mm. Oo, oo.
Alam namin ang ating mga nanay, tatay, pag dinala yung mga anak, syempre mag, ano yan, lalo na yung mga arawan ng kita, mag-o-off sila. So sayang naman yung biyahe, sayang yung punta, eh bibigyan na namin lahat ng pwedeng ibigay.
Mm. Oo. Oo, pero ito po ay pupuwede rin sa mga matatanda, 'di ba, ta- ah, na ma- magpabakuna para mas, ah, hindi tamaan nitong pertussis.
That's a very important point, no?
Mm.
Kasi minsan iniisip ng ating mga kababayan pag sinabing matanda, as in yung matanda na adult, no?
Mm.
Sometimes meron tayong mga bata na lampas five years old, kumbaga mga nakatatandang bata, no?
Mm.
Mga teenager, ganyan, na hindi tayo sigurado sa ating vaccination status. Pwede po rin po silang mabakunahan kung talagang di natin maalala kasi sila po ay susceptible pa rin. So mabibigyan rin po ng bakuna yun.
Oo. At kahit po kami sa edad namin ni Mase, no, kung matagal na yung bakuna namin at nung babyng-baby pa kami, yun nga, nabanggit nyo, maging yung teenagers, wala pong complications.
Kausapin lang po yung health center.
Kung sakali mang nabakunahan ka na nung bata ka, or ikaw ay teenager ngayon, or eighteen years old halimbawa, at magpapabakuna ulit nito, walang, walang, walang posibleng hindi magandang epekto.
Ah. Mm-mm. Wala pong, uh, wala pong masamang epekto kung maulit yung bakuna. Ngunit ang advice po namin, ang mga sakit kasi tulad ng pertussis, ng tigdas, yung pong tinatawag na immune memory, matagal po. So ito, magandang ano, magandang tanong yan. Ikumpara natin sa COVID or kaya sa ano sa sa flu, yung ating uh, trangkaso na every year nagbabakuna. Yun kasing virus ng COVID tsaka ng trangkaso, ano siya, nag-iiba-ibang anyo siya kada taon. So typically, nagpapabakuna tayo laban sa trangkaso kada taon, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Ang pertussis, yung Bordetella pertussis, at uh, saka yung uh, yung measles, no, yung ating virus na nagsasanhi ng measles, matagal yung ano, matagal yung bakuna.
Mm-mm, tigdas, oo.
Pag nabakunahan ka ng bata ka pa, at uh, usually yung mga, sabihin ko na, yung mga siguro kasing tanda <laughs> natin, mga millennials, mga Gen X, ganyan. Uh, chances are, nung panahon na nating mga kabataan, mataas yung vaccination coverage. Malamang ay, malamang ay bakunado tayo.
Mm-mm.
Pero yung mga bata ngayon, sila yung kinakatch up natin.
Ah, so wag na po natin agawan ng bakuna sa pertussis ang mga bata. Sila, sila
Yes, <laughs> yes,
Kanila na yun.
na lamang, kanila na lang po to.
yes.
Kasi, Doc, ano no, ah, ay sorry, Doc tuloy. Ase, kasi hindi ba po ah, sa Q C, eh puro sanggol ang nasasawi? Yung apat, tama? Zi- oo.
Mm.
Ah, hindi lang sa Q C, yung ating datos sa nationwide and also worldwide, nakikita natin na ang pinakamalaka, ah, malalang tamaan ng pertussis is yung kabataan. So thank you for saying that. I'll say it again. Huwag na nating agawan yung mga kabataan. Unahin natin sila sa mga bakuna sa pertussis.
Oo. So mas importante ang mabakunahan yung mga sanggol na hindi pa bakunado o kaya anak ninyo na um, less than five years old na baka nga hindi pa rin bakunado.
Yes. Yes.
Oo. Pero kung sakali, ito last na lang po bago ko ibigay ulit kay Maricel.
Yes.
Kung sakali hindi na maalala nung nanay, halimbawa nasa five to seven years old yung bata or four, hindi na maalala, nawala na rin yung booklet, wala na yung dating pedia, kung nagka-pertussis na po ba na vaccination yung bata, kung sakaling mababakunahan ulit, safe naman po yun?
Mm-mm. Opo, safe po yun. Ah, kung, kung mag-catch up po yan, uh, wala pong problema yun. Hindi po siya magkakaroon ng reaction for, ah, the pertussis, ah, vaccine.
Pahabol lang, Asec, ah, kasi sabi nga natin, wag na nating agawan ng bakuna yung mga bata. Pero para doon sa mga adults na concern, lalo na yung merong immunodeficiency, ano yung mga pwede nilang gawin to prevent na magkaroon itong, ah, ubong dalahit?
<laughs> Yes.
Ah, kung hindi magpapabakuna, of course, you mentioned yung mga, ah, kailangan gawin kapag nakakita na tayo ng possible na exposure. But to prevent that, ano yung pwede nilang gawin? Sapat na ba yung vitamin C?
Yeah. So, ah, yung, ang mas importante dito talaga yung sinasabing, ah, respiratory hygiene.
Asec?
Respiratory,
Ating, ah, pag-iwas sa mga, yes, respiratory hygiene.
ano? Yan.
Ayun. Ano po ibig sabihin nun?
Oo. So, yeah, pagka tayo ay umuubo, tulong-tulong tayo, wag nating iubo sa harapan or sa hangin. Takpan natin ang bibig natin. Uh, kung wala tayong pantakip, uh, tayo ay umubo sa ating siko. Kaya yan. O kaya ipa-, itago natin ang bibig natin sa kilikili natin para yung talsik ng ubo natin pupunta sa damit, no? And then number two, uh, maghugas tayo ng kamay. So if you, if you recall, parang abiso rin natin dun sa COVID, no? Pareho lang, uh, magtakip ng bibig, uh, maghugas ng kamay, at, ah, piliin natin ang mga lugar na ang daloy ng hangin ay, ah, malakas or maganda. Huwag tayo magtipon-tipon uh, sa mga maliliit na lugar kung saan ang ating, ah, kumbaga naghihingahan tayo ng hininga kasi doon talaga magkakaroon ng pagkalat.
Nakakatakot yung mga sinasabi ni Asec.
Nako, <laughs> kinakabahan na tuloy si ano, si D J Chacha.
Ako din. Yung itsura ko nung sinabi ni Asec na huwag na pong pumunta sa matataong lugar o doon sa konti ang hangin.
<laughs> Ala! <laughs>
Kasi Asec, ganitong ganito yung simula ng COVID noon.
Ng COVID.
Huwag naman sanang
Face mask.
Mm.
maulit din. Oo.
Yung mga usual na ano natin, no?
Oo. Ang reassurance Yeah, ang, ang reassurance namin, uh, kumpara sa COVID, kasi ito yung difficulty namin sa risk communication.
Mm-mm.
No? Ayaw naming manakot pero ayaw naming kampante ang ating mga kababayan. Ang pinagkaiba po ng COVID ay hindi natin kilala yung COVID nung siya ay pumutok. Bagong-bago siya. Maski kami mga doktor, di namin alam kung anong gagawin namin.
Ito pong pertussis, matagal na po itong kalaban ng, ah, ng medisina. Alam na po natin yung gamot at meron po tayong bakuna. Nasa atin ang solusyon at kaya nating uh, resolba ito.
Oo, mga pahabol pa pong tanong, yung mga senior citizens natin, safe din po para sa kanila itong
Mm.
Mm-hmm.
bakuna or okay na po yung sinabi nyo kanina na kung sila na maalam nila na bakunahan na sila sa na, noong sila'y bata, kasi kasama po dun, dun sa sinasabi ninyo na uh, uh, five in one vaccine. Naalala ko yan eh, sa mga sanggol binibigay talaga yan. Kung may ganun na, naibigay na sa mga senior citizens, safe na sila kasi matagal ang effect ng bakuna.
Yes. Opo, matagal na po yun. Para sa ating mga senior citizen, at ito po ay magandang abiso rin, kung kayo po ay hindi pa nababakunahan laban sa trangkaso, sa flu, ayan po, y- yung mga pneumococcal vaccine, yan, yan yung mga bakuna para sa senior.
Oo, oo.
Please be vaccinated kasi ito po ay nakakakalma. Bakit po? Dahil di ba kanina usapan natin yung mga iba-ibang klaseng ubo.
Mm.
Nakakatakot talaga pag, ah, ubo ba yan? Ano ba yan? Pertussis. So pag kayo po ay nabakunahan laban sa trangkaso or sa pneumococcal na available rin at libre rin yung bakuna sa mga health center para sa mga senior, ma- mawawala na po yung, uh, kumbaga yung worry, yung uh, pag ating pag-isip na naku, ano ba tong ubo ko? Kasi alam natin na hindi tayo magkakaroon nun.
Oo, ako last na lang po sa akin ha, baka meron pa si Maricel.
Ayun, mm.
Kanina may nagtatanong po dito, ah, same daw po ba itong pertussis na ito dun sa nararanasan ng ilang ilan ngayon na pagka nahiga ka na, dun ka lang inuubo at parang yung tunog ay whooping cough.
Yes.
Ganon din po ba yung pertussis? Yun ba yung sim- symptoms nun?
Ah, meron meron po kayo nabanggit na isang uh, key information, no? Ako bilang doktor, nung sinabi yung kapag nahiga ka tsaka ka mauubo, medyo as as a doctor, op, opo, this reminds me of something else.
Oo, tsaka po sa gabi, madalas ito, oo.
Oh, kasi pag ganyan, typically maaaring may problema sa puso.
Ah.
Bakit kaya sa puso? Mapapaisip tayo, ha? Anong pira, anong kinonection ng puso? Minsan ho kasi ang uh, tao pag inuubo, baka yung ating uh, fluids, ibig sabihin baka may tubig sa baga or, or uh, dahil sa kakulangan ng ating puso na mag-ikot ng dugo. So th- this is actually a card- uh, cardiac condition. No? It could be heart failure, it could be something else. So it's very important po na we consult really our doctor or our health center kung may mga ganyan tayo nararamdaman. Kasi yun yung parang ano eh, nung pinapakinggan ko kayo, parang sa pagkahiga, hmm, medyo iba yun kasi postural, ibig sabihin depende kung nakatayo, nakahiga, iba po yun.
Oo, at least ngayon malinaw na sa akin.
Mm.
Ito si uh, Maricel, baka may mga questions pa po.
Malinaw na, pero pwede ba akong sumegway sa isang mabilis lang na topic, calorie count lang.
Sige lang. Yan.
Ah, Asec, kasi alam nyo, may nilabas na ordinansa yung Quezon City na maglalagay na ng mga calories, 'di ba, dun sa o-orderan ng mga restaurants, which I think is good, by the way.
Ay, sure, sure. <laughs> Mm-mm.
Pero, ah, do you think, um, kailangan na rin mag magpasa ng mga ordinances yung ibang mga cities or baka probably we should do it nationwide?
Ayun na yun. <laughs> Actually, yun yung gusto ko sabihin. No? Kami sa D O H, una, we fully support, uh, Quezon City. Tuwang-tuwa kami na si Mayor Joy and, uh, the City Council are being the pioneers in this, uh, calorie, uh, labeling, no? And we do agree with you, with your express opinion, ma'am, na kung pwede, kasi syempre pwede naman, walang pipigil sa mga L G U na para magpasa ng sarili ng ordinansa and we will help them. Pero para hindi na paulit-ulit, edi gawin na nating nationwide, no? Dahil ito ay napakamalaking tulong kung alam natin kung ilang kaloriya ang ating kakainin. Yung mga abiso natin na, uy, mag-reduce ka naman ng konti. Ngayon meron ng bilangan, di ba? Parang bangko yan eh. Kasi pag yung calorie sumobra, yung savings pumupunta sa bewang. <laughs> Hindi siya napupunta sa bangko, napupunta sa bewang.
Ayun.
So, yes, we support that.
Ba, ga, para po sa kaalaman ng mga nakikinig at nanonood sa atin, gaano ba ka-importante na mag-stick tayo dun sa tamang calorie count kada araw? Ano po ba yung tamang calorie count for women and uh, men?
Ang hirap naman niyan, oo.
Naku, ang hirap i-monitor eh, no? <laughs>
<laughs> Usaping ano na, usaping calories. Okay. Uh, una sa lahat, ang oh, oo, ang calorie count ay depende sa, tama yun, sa kasarian at sa kondisyon ng katawan at sa ginagawa sa pang-araw-araw na pamumuhay.
Biglang diet na tayo. Mm.
Pero para mabilis ang usapan natin, maglagay tayo ng mga average. Sabihin na natin ang average para sa pangkaraniwang uh, lalaki ay nasa mga uh, two thousand to two thousand two hundred calories per day. Tapos uh, sa ating mga kababaihan, on average, mga one thousand eight hundred to two thousand calories. Maaari hong tumaas ang uh, bilang kung kayo ay mabigat ang trabaho, very active, like kung kayo po ay magsasaka or mangingisda or kayo ay atleta. Yung mga atleta umaabot ng three thousand hanggang four thousand per day yan kung talagang uh, ano ka, no, competitive athlete ka. Or kung kabaliktaran naman, kung ikaw po ay uh, hindi gaanong aktibo, no, kayo ay nasa opisina lagi, nakaupo ang aktibidades, baka mas mababa yung count ng konti. Now, having said that, bakit siya importante na tayo ay nandun sa recommended na calorie count natin?
Ah.
Pag sumobra kasi, yan, yan mapupunta yung overweight, yung obese, at pag marami tayong taba sa katawan, this is not fat shaming by the way, ha?
Mm-mm.
This is a reminder on health.
Mm-mm.
If we have a lot of fat deposits, we will have more problems with our heart, heart disease, sakit sa puso, uh, diabetes, Uh, pwede rin tayong mapunta sa atake sa puso at atake sa utak or stroke. Yun po yung ayaw nating mangyari. Kaya mas maganda, sabi nga nila, yung kagandahan, kagwapuhan, secondary lang po yan. Ang primary consideration para tayo magbilang ng calories ay dapat ang ating kalusugan.
Yun. Eto last na lang po since napag-usapan na natin yung ibang mga topics ano.
Mm-mm.
Um, ah, last week or o last month din po yata nagkaroon ng outbreak sa gastroenteritis sa ibang lugar, sa Pampanga, maging dito po sa Metro Manila, at karaniwan ng mga tinatamaan nito hindi na lang bata, pati pala matatanda.
Mm.
Because of the weather po ba ito, ah, Asec?
Mm-mm.
Yes, uh, thank you. Ang galing, no? Ang, ang D O H, parang lahat ito kailangan namin isipin sabay-sabay. <laughs> So, so El Nino, El Nino is around and, and actually summer na, no?
Opo.
So yung ating mga uh, problema sa tiyan, usually typically dahil sa pagkain or sa tubig. Bakit may connection yan sa kainitan ng panahon? Uh, pagdating sa pagkain, yung ating pagkain mas madaling mapanis, of course, pag mas mainit ang panahon. So umiwas muna tayo dun sa mga pagkaing mataas sa, sa krema, sa dairy, kasi o kaya yung masarsa. Mas maganda yung pagkain, lalo na yung mga, so, sorry, naging term na talaga siya si Ate Sharon, yung mga gusto mag-Sharon, pumili tayo ng pagkain na ating iti-take home.
Nalungkot ako dun.
Huwag yung masarsa kasi mabilis siyang mapanis. Mas maganda yung pagkain rin na maasim, adobo, kasi hindi siya mabilis mamikrobyo.
Ah, okey.
Tapos yung tubig naman, oo, ang problema sa tubig, kaya bakit tayo nagkakaroon ng mas mataas na kaso ng uh, diarrhea dahil sa tubig, lalo na pag mainit. Pag yung water pressure natin sa mga tubo ay bumaba dahil kulang sa tubig, so nagro-rotate tayo ng gamitan ng tubig, 'di ba? Yung uh, yung tubig sa labas ng ng tubo, yung maduming tubig, meron kasing ganun eh, yung yung drinking water pipe dumadaan sa isang kanal, no? Silyado siya, pero pag yung pressure bumaba, papasok sa loob, tawag namin seepage. So we have to be careful. Kung hindi tayo sigurado sa tubig na ating iniinom, pakuluan natin at least two minutes para safe tayo.
Ayun. Ayan na nga, ah, Asec, maraming salamat. Super big help po. Sabi mo nga, um, huwag mabahala pero dapat maalerto sa pertussis pati sa iba pang mga sakit na kumakalat ngayon dito po sa ating bansa. Hanggang sa susunod po, Asec, salamat.
Yes, uh, you are welcome and thank you sa inyo sa pagtulong sa amin sa pagbigay ng impormasyong pangkalusugan. Maraming salamat and magandang umaga.
Salamat po.
Ayan nga po. Mula sa Department of Health, Asec Albert Domingo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.